Mabigat na problema na dapat malaman ng Pilipino is nag-hemorrhage ang country. Pati yung PhilHealth nga na hindi sa gobyerno, contribution natin yan kasi kung magpa-ospital ka, doon yung may pambayad ka, depende sa ano mo, category yung rates mo. Kung ibang iyo, dividido ba talaga na full o paglabas mo wala ka nang bayaran. Yun ang ano doon, yung 16 billion na nilipat nila. That is the most dangerous at dapat putang inestapa yan. Government malverse the money of the people. Ginamit mo yung pera ng ano. And even Congress cannot do that. Trust fund yun eh. Galing inyo yun. Ako pati akin. Contribution yun natin para pag nagkasakit ka ng cancer, uterus, may pang-opera ka. Ang nawala ang ating PhilHealth funds natin lahat ha, was about 8.9 billion, mag 1
89.
89 point, oh, 89 billion. Of that 89 billion, 27 na lang ang nawala. 27 na lang ang natira. Eh, paano yan? Hindi man maano ng Congress. Ang atin is, bakit nila pinakialaman?
Pero Mr. President, if you see that it is ano, may estafa case, ano na yan, ang problema ganito, if we're going to file a case sa court, but the justice system, the courts, is a government thing eh.
No, the court, ang pumapasok ang Supreme Court. Kana hinintuan nga na sila eh. Huwag mong pakialaman yan, kaya hindi yan inyo. Ako, piskal ako, ang alam mo, wag, minalverse nila yung pera eh. Ang naiwan kasi 29 billion lang. Out of the 89, 29 na lang.
But can we say
Saan ang pera namin?
Sabi daw binalik, President, Mayor.
Ano, ibalik mo, wala man pera. Maghiram nga ng pera eh. Ang gobyerno na ito, walang project.
Wala kang nakita ng project. Maintenance na lang. Kasi ayuda, ano yan, akap, ayuda.
Tupad.
Tupad. Yun, naubos doon. Naubos ni Romualdez sa, kasi Romualdez, congressman lang, pero left and right ang pamigay niya. Oh, may tag 5 mil kayo ngayon. Kita ko sa CCTV kagabi. Pera natin. Sus Maria Joseph, Ginoo Romualdez, oy. Nangawa ka naman sana sa amin. Yung 89. Ang Maharlika Fund, ang target nila sa ito ang 250 billion. Kinuna nila ang GSIS ng 62.5 billion. Yan, pera rin ng mga taga-gobyerno yang empleyado. Kami sa ano namin. Sa mga trabahante yan, mag-housing loan ka, ito kinuha, binigay para ayuda. Ang mga membro nito, hindi na makaloan, enrollment ng mga bata, mahirapan sila nito kasi magkakaroon ito ng anomaly sa flow ng ano. Ang SSS, kinuha rin 62 billion. Private rin yan. Para sa mga empleyado. LBP, 62 billion. DBP, 62 billion. Kaya iyang sa sundalo, pati yung retirement nila, patayan.
Given all these predicaments, sir, and you have the legal basis, no, on the misuse of funds.
Ah, kaya meron na
Are there legal remedies in your mind to help
meron na. Lahat ito, the example yung PhilHealth na binara sila, yun yan. Hindi man nila pera ito lahat. Ito ang problema ngayon. Gastusin nila ito, naiwan what is left from the original na ano nila. Kagaya nitong PhilHealth, 89 billion. Ang naiwan ay 29 billion na lang. So, kung walang pera, anong gawin nila?
Maghiram.
But they juggle people's money.
Foreign borrowing. Eh, wala na silang majagol dyan. Ano ba jagol-jagol? Tignan mo. Bakit ang majagol?
They transferred it, di ba? From private to government.
Eh, hindi na kailangan i-juggle. Andiyan na sa kanilang kamay. Ano pa jagulin nila yan? They would spend it. Ayuda. Hindi na may jagol mo yung ayuda.
Will you initiate the filing of charges? Will you initiate the filing of charges or will you make a move to stop the government from taking loan?
Meron, it is, tignan natin ang resulta sa Supreme Court, yung sa PhilHealth ngayon. So, para may magkaroon tayo ng predicate of how to go about.